Papakita ko na ba? Ah, ayun o, yung ulo.
Ginagawa mo.
Oh, yung ulo. Ulo, ulo, ulo. Oh. So what's up, what's up mga kasimple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple ay meron na naman tayo na pagtripan. Gagawa ulit tayo ng mukbang. Mukbang na walang kabuluhan. Puro kalukuhan lang. Ayun, may dugdog. Ay, ako po, wag naman. Ay, may dugdog mga kasimple. Siyempre mga simple, gusto nyo malaman kung ano na po ito. Samahan nyo at tapusin nyo po ang video na ito. Tara, let's go na all. Ah. So ayan mga simple, hindi na po natin ito patatagalin pa. Baka kasi umulan, kasi may dugdug na, oy, hala no. Ayan mga simple, ito po yung ating napagtripan, itong tinatawag na ay, ay, ay. Papakita ko na ba? Ah, ayun o, yung ulo.
Ginagawa mo.
Oh, yung ulo, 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 oh. Ayan mga kasimple, ito na tinatawag na marang. Yan mga simple oh. In short, purol. Ay este mga simple, in short, gibarang. Yan mga simple, ito tinatawag na marang mga simple ha. Para po siyang ano eh, para siyang kamansi. Hindi ko po alam mga simple, pero yung lasa mga simple, sabi nila masarap daw. Try natin kung anong lasa. Tara! So ayan mga simple, simulan na po natin itong kainin. Ayan, buksan na natin. Ayan.
Ginagawa mo.
Ay, papakita ko na ba? Huwag muna. Ayan o, ayan. Papakita ko na ba? Huwag muna. Ayan o, ayan. Papakita ko na ba? Huwag muna. Hala no. Ayan mga simple. Para po siyang jackfruit. Asa mang unod ani? Tara, hala. Ayan mga simple. Ayan. Ayan mga kasimple. Ano kayang lasa nito? Kaya try na natin. Meron siyang buto mga simple. Ano? Yan o. In fairness ha, in fairness. Masarap siya, masarap. Hmm?
Sarap pala nito mga simple. Ayan mga simple oh. Na, kunti lang <laughs> yung makakain natin nito mga simple kasi dito walang laman. Ito lang oh.
Oh no!
Tapos ang laki nito na walang laman. Lugi tayo nito mga simple. Ang sarap pala nito mga simple. Hala, ang dami. Hala kadiya. Hala, uy. Hala, no. Awa, oh. Ay, nalaglag. Hala, uy. Ang sarap. Saka mga simple, meron po tayong pa-shoutout ngayon mga simple. Shoutout nga pala kay Hidden Lumayaw po. Shoutout idol. Ayan. Nag-request kasi siya mga simple na shoutout. Kaya yan idol, na shoutout na kita. Shoutout kay Hidden Lumayaw. Ayan. Tuloy ang kainan. Oh. Ang lasa niya mga simple, para siyang jackfruit. Yung tinatawag na langka mga simple, parang ganun. Ayan mga simple, ang sarap pala. Ayan. Oh. Sarap. Kung wala pa mo kasuway ani panuway na mo. Dahil ang sarap.